Guys, ayan kami ay maglolomi ngayon sa Wawa. Ayan ang aking driver. Driver ko siya, guys. Saan ka punta?
Hi guys, dahil may nagpadala ng ano, nag-request na maglomi daw or magsopas. Eh wala namang panggatong ka na call center at naulan.
Lomi na lang.
Akin na naman gasol ang aasahan nyo.
Eh, kaya
Maglomi na lang tayo.
Kaya nga lomi na lang para hindi madisgrasya ang iyong gas.
lomi na lang kami guys ngayon. Sina Kulot ay sa van nakasakay kasi may anak siyang dalawa at may sakit si Jenny Lynn, yung mga kapatid niya, kaya siya nag-aalaga.
Dahil may anak siyang dalawa ngayon.
Kaya nakaban sila ngayon. Social!
Social. Aray ang aking driver.
Hi! Ang laki ng tigyaw.
Go na, go. Guys, update namin kaya pag kami nasa Lamian na.
Bye!
Overload lomi 300.
Guys, andito na kami ngayon sa Tambayan.
Dalawa, dalawa.
Isang overload.
Kasing laki ng mukha ko guys. Oh.
Isa ba? O dalawa?
Baka kasing laki ng bibig mo.
Dalawa.
Dalawa.
Dalawa po.
Buti na lang di narinig.
600.
Buti.
Pansit?
Anong hindi narinig na hayop kayo? Lusot ka sa bunganga ko. Anong pansit? Yun.
Special? Isang special. Mamaya ka nga, hindi na ako makaisip ng orderin. Ang ingay-ingay mo.
Special na ano?
Guys, yung paminglomi namin ay may sukli pang 5. Anong bibilhin?
Panglimon.
Yun, limon.
Candy.
Limon nga.
Kasi ang order namin, dalawang lomi, 600, dalawang tapsilog, 200, at saka isang bihon, 150. May sukling lima, tatlong extra rice kasi bawal kami magutom.
Tapos tatlong
Alam mo naman kami ng handaan. Nagtatlong extra rice, 45, may sukling lima. Pang candy.
pang limon. Wala na nga yung kending hubad eh.
Pang limon.
Dapat 10 piraso yun.
Ayun ah, hubadin mo ang Brand Call Center, candy lima.
Ay, hindi naman, sabi eh, kending hubad, hindi man yung hubad. <laughs>
Yan na po mga kasama namin, mga Thunders. Ayan na po mga senior namin kasama.
Iba talaga ang mga, guys, iba na talaga ang aming mga katropa ngayon, mga matatanda na, mga Thunders.
Aps, dito na ulit ako.
Ayan.
<laughs> Ayan oh, Thunders. Guys, yan ang bunga ng pagmamahalan ni Lee at saka ni Kulot. Dalawa. <laughs>
Hindi pa nagsisiping, nakaanak na agad si Kulot. Ano yung mayoma?
Hindi, ikaw mo yaman.
Guys, ayan nga po pala ang driver namin simula nung unang panahon. <laughs> Hanggang ngayon, luma na.
Luma na. Luma na. Lumang tao pala yan. <laughs>
<laughs> Saan ang punta mo, Mi?
Pag-unwind ako.
Oh, wow! Punta na daw namin ang driver at luma na. Kaya laang, walang kumaksang sa ano, walang makuha bago at yun lang ang may alam. Aray lumang aray.
Luma nga. Sadyang lumang-luma na dahil ang tuhod din nanghihina na. Hindi na nga makabengbang.
<laughs> Bilhi yan ng ano, ng balot. Yun, kinuha na naman ang ano, toppings.
Yun.
<laughs> Huling-huli ate oh.
Sa call center na una.
<laughs> Ginawa ko ni Acid.
Ayoko na eh.
Hoy, batay niyo naman ng happy birthday.
Hindi na nga ako kukuha.
Ang bihira ng mga tao.
Bay, happy birthday! Di kayo nung isang araw na birthday mo?
Nakantahan na eh.
<laughs>
Nakantahan na eh. Gusto ko ulit-ulit.
Happy birthday to you.
Day to you. Happy birthday to you.
Day to you.
Yan po ang kantura.
Go!
Birthday na ni Sammy!
Hey!
Hey!
Hey, birthday na sa amin!
Birthday na ni Sammy! Hey!
Hey! Birthday na!
Birthday ni Sammy!
Ngayon!
Ngayon! Nung isang araw pa naman.
Ay, pugi ng Batangas, are, iniintay ka na ni call center. <laughs>
Ligawan mo daw, ligawan mo. Ay, hoy, inaakap na ang kipay. Ikaw lang ang kailangan.
Ang tangin bumabasa lang dito yung tubig.
Yan, oh, pugi ng Batangas.
Sabi mo, naghahanap ka ng lalahian dito, meron.
Are, gustong gusto magpalahi sa iyo ng kagwapuhan.
Malahian ang kapugian.
Oo. <laughs> Pati daw, are. <laughs>
Ayun Chaconi.
Call me.
Yung Chaconi, lahian mo.
Yeah, pugi ng Batangas.
Tibay pa ang matres niyan.
May asim pa.
<laughs> Ah.
Ano kaya pwede sa iya, bugay?
Are kay pwede pa sa iyo. Tsaka are. <laughs> Kung hindi daw, idini ka na laang.
Bata-bata. Naman, bata-bata.
Pinamigay na.
Hindi na nga masundot eh, sa katigasan.
Ano?
Ang galing mo magreklamo mo na. Nasa akin lahat ng sahog, yan pala sa iyo.
<laughs>
Lahat ng topping sinakita ko ni.
Bago yung aking kaprasong itlog na itinitira ko, nadunggit pa. Ang galing ah.
Magaling yung Chacone.
Gusto mo pa na itlog? Share tayo.
Ang tigas naman eh.
<laughs>
Padala ko si call center nang makapunta kay ano, Pogi ng Batangas.
Ako na naman.
<laughs> Nang malahian agad. Eh pinaano na lang eh, inasa na lang sa ano, sa alon.
Guys, sa tuwi-tuwi na kami kakain ng lomi din eh.
Bay, ari sapot-sapot na eh.
Kasama si Manuel lagi may dumidindi
May tubig na lang nabasa dito.
Lagi na lang ako nakikita.
<laughs>
Magpadilig ka naman sa iba, hindi na puro tubig.
Kaya nga.
Yan naman, dinilig ako ng ulan.
<laughs>
Yan guys.
Hindi kaya rin na nga nina ang sinasabi mo.
Pero naghahanap pa ng sopas.
Sopas.
Sabi, eh, maalin nga sa sopas at lomi. O, isa-isa lang, Chaconi, one at a time ha. One at a time. Lomi na lang muna ngayon.
Magluluto ba ng sopas? Ay pagka naman nagluto ni dun sa amin, ubos na naman ang gasol ko, kabibili ko lang kay Tia.
Ano ka rin? Kumain ng lomi naging rapper, ang dami nasabi.
Pandalas ng bunganga ni Sisi eh.
Oo, huwag ka mag-alala. Naglomi na nga tayo, hindi magagalaw ang gas mo. Itabi mo pa sa pagtulog.
Oo nga. Hindi daw magagalaw, pero kahapon nagalaw din dahil doon nagpaluto ng hotdog si Clip, si Ga, si Kulot.
<laughs>
Galaw na galaw din.
Alam ko na, kaya ikay nagagayaan.
Isinabay mo naman ah.
Inggit na inggit ka sa gasol dahil ang gasol gagalaw, ikaw hindi.
<laughs> Ay, ari na, pugi and pugi ng Batangas. Galawin mo na.
Shout out kay Pugi ng Batangas, pumunta ka din tayo maglolobe!
Galawin mo na.
<laughs> Sikat na sikat na yon. Yan guys, ang mga kasama.
Busog na.
Busog eh na nahibik eh.
Guys, tingnan nyo naman ang ano, ang lomi, walang katoppings-toppings.
Sino sa larin?
Ay, tingnan nyo, dalawang lomi ang walang toppings.
Sino sa larin?
Kayong magninang.
Sino nang gano'n?
<laughs>
Ayun o, tininululuwa ang matigas.
Kinuha na kinuha. Di pa anong kinuha eh?
Oh, at hindi kaya ng ngipin itatatlo.
Sa susunod, Nina.
Sa susunod, tingnan nyo muna yung level ng tigas. Pag hindi kaya ng bagang nyo, kunin.
Akala ko. May tatatlo naman ang ngipin.
Tatanong ang ngipin, eh, ang lakas kumuha ng mga plate, oh.
<laughs>
Nagagalit na siya.
Ay, Diyos ko, ang aking beshi at tahimik, diba?
Ayos ako.
Na natulala si Kulot. Nabusog.
Tulalang tulala.
Wala ang dalawang bata.
Ayun, iniisip ako na nasa na si ano,
Bata, yung dalawang bata. Sino?
Hindi ko alam kung anong gagawin ko.
ang mga anak ni Sisa.
Bakit?
Ganito na lang mag-alaga ng bata.
Crispin! Basilio!
<laughs> Gusto mo pa magkaanak?
Hindi na.
<laughs>
Pinapalitan.